Saan patutungo ang mga paang ni Tetch? Let's start the story going downstairs. Okay, go. Be strong. Mahulog tanga. <laughs> Here comes the baboy. <laughs> The ba- tan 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 tan.
Dun, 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 dun.
La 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 la. Uy, nakakaya kaya. Ay, andyan yung manong na guard.
I-post mo ah.
Oh, uy, tanga. Tambay. <laughs>
I-post mo.
Asan yung post niya? Asan yung post nito?
Hindi.
<laughs> Ito? Ang dilim.
Hindi.
Ang dilim. Ay, nakapost na nun?
Hindi man.
Ay, sabi mo post ko yun. Uy, sino kaya yung mga yun?
Saka ka talaga dyan.
<laughs> The C I. <laughs> Ten, ten, ten. Ayan ang yung kanta dyan. And then,
Hindi mas yung kanta niya. Yun na.
may manang.
<laughs> Mga nakagreen, walang ginagawa.
You're, you're the star of the week, ah. Yan ang library namin.
<laughs>
Mukhang Malacanang. <laughs>
I-post mo na.
Parang gusto kong mag-ano ah. Parang gusto kong maglagay ng gift dyan.
Ice cream.
Bye-bye.
Naka-full naman na.
Bye-bye.
Hindi yan naka-post.
Oh, ba't ayaw mo? Sabi mo ito.
Oo. Ito nga. Yung second.
Wala lang. Wait. Wala na, hindi ka na mahabot.
Saan?
Hindi kayo nahihilo?
<laughs>
Eh. <laughs> Nakakahilo, no? Mahilo kayo. Ay! <laughs> Oops, wait, guys. Ay. Nakita niya ako.
Nakakaduling yan.
Ikaw na lang. Oh, ikaw na lang, mama. Naiya na ako.
Oops.
Going back to the rhythm of the drum.
<laughs>